Hi guys! So for today's video, may isi-share ako sa inyong kakaiba. Hayan, gumawa nga pala ako ng pizza, chicken pizza na walang harina. So hayan guys, ito nga pala yung minced chicken or giniling na chicken, yung mga laman. Yung breast chicken or minced chicken. So hayan guys, ginawa ko siyang dough. Linagyan ko lang siya ng paminta, yung powder, asin, kaunting sugar, parsley, garlic, onion, garlic powder and onion powder guys. Hayan yung pampalasa niya at ginawa ko siyang dough. So hayan. So walang halong harina yan. So walang halo kasi bawal sa madam ko na kumain ng, ng rice or harina. At saka linagyan ko siya guys ng grated parmesan cheese. Tapos pinagmix-mix ko yan lahat at yun, pinag-form ko ng ganyan. So parang ano, pizza dough, di ba? So hayan. Tapos lulutuin ko siya guys ng twenty minutes sa oven. So hayan guys, ipapasok ko na siya sa oven. So hayaan, hayaan natin siyang maluto ng twenty minutes. So hayan. So after twenty minutes, ito na siya guys. Luto na at crispy na. So hayan. Pagkatapos po niyan ay next step na naman natin na gagawin ay lalagyan ko siya sa ibabaw ng topping. So ito nga pala guys ay linuto ko na yan. May mga, may linuto ko na siya pan-topping. So ito din ay kinakain ng madam ko. Yung madam ko guys ay bawal nang kumain ng mga ng gaya ng rice. So dapat ay low carbs. Yan, hayan itatopping siya, itatopping ko na siya guys. Kahit yung tomato paste, uh, yung mga sauce ay pili lang talaga yung, yung kinakain niya. Kaya iyan ginawa ko talaga yan na pantopping yung, yung hindi bawal sa kanya guys. So yan yung linalagay ko. So hayan, ilagay ko na siya pantopping dyan. So tapos guys ay linagyan ko din siya ng sweet basil leaves. So hayan, linagyan ko siya ng sweet basil leaves sa ibabaw. Ang bango kaya ng ano, na, na nitong sweet basil leaves. So hayan guys, pagkatapos po ay linagyan ko siya ng mozzarella sa ibabaw. Mozzarella. So hayan. O diba, nakagawa ako ng ano, nakagawa ako ng pizza, chicken pizza na walang walang harina. So <laughs> hindi gumamit ng harina. Ano, yung chicken lang talaga, minced chicken yung inano ko. So hayan guys, nilalagyan ko na nga pala ng mozzarella sa ibabaw. At tapos ay lulutuin ko na naman siya hanggang sa walang minutes to guys, hang lulutuin ko lang siya Hanggang sa ano, sa maging crispy. Hayan, ipasok ko na naman sa oven. Ayan, lutuin ko lang siya guys. Dati luto na kasi yan, yung ano na lang, maluto lang yung mozzarella sa ibabaw na maging crispy. So, ayan guys, luto na po yung aking chicken pizza. <laughs> So, napakabango niya at ang ganda nung pagkagawa ko talaga. So, isa lang guys yung ginawa ko kasi si madam lang naman talaga ang kakain niyan. Kasi hindi na siya pwedeng kumain yung mga pizza na nabibili sa labas. So, kaya yung in order, in order din kami ni madam ng pizza na kakainin namin. So, ito sa kanya lang talaga. So, sabi ni madam, ay ang yummy daw nito. So, hayan guys. Thank you for watching everyone. Bye guys! Yan, yummy pizza.